At sa mga oras na ito, kakain po kami. Samahan nyo kaming kumain para sa aming pajamas night ng servant. And alam ko, may mga pinaplano sila sa gabing ito na hindi ko alam. Ayan, may pa-spaghetti na agad po sila. So, talagang kitang-kita po at halatang halata po may paplano sila. And
Ay!
sakyan ko na lang po yung plano nila kasi alam ko po is may plano sila para sa birthday ko.
Paano masabi?
Ayan, may pa-Sprite po, may spaghetti. Ayan, spaghetti pababa ng pababa. Ayan. And
Magkano yung ano? Hi, vlog!
Ayan sila si Jera. Ayan, may pagkaway-kaway pa talaga. At Tita Tonet. Ayan.
My birthday.
Ah, marami may birthday. Si Joy.
So, kumakain na po sila.
Si Ate Mayang. Oh, sino pa?
Ayan, sige, kain lang po, kain. Ayan.
Si Tito Pwede.
Diba? O, may pasilip-silip si Jira. Ayan, shoutout sa Jira. Si Tita Sen. Ayan. Ayan. Ayan, narito na po. Ayan, kompleto na po. Ayan. Thank you po sa pagmamahal ninyo sa akin. Ayan. And thank you so much sa pagsuporta lagi sa akin. Ayan. I hope na
Hindi nasagot.
Ayan si Tita Donggol. I hope na always tayo nagkakaisa para sa mga tao sa komunidad. Ayan si Tita Tonet. <laughs> Hi, Tita Tonet. <laughs> Seryoso sila sa pag-uusap nila. <laughs> Ay, nako. Seryoso talaga sila. Ayan, si Tita Ana. Pak. O, diba? <laughs> Ah, Tita Needs. Ayan, o. Di ba pabraso si Tita Needs, di ba? O, si Tita Maribel. O, anong masasabi mo, Tita Maribel? Shout out sa'yo. Ayan.
May
So, ang gabi po ito ay desperas ng aking birthday. So, alam ko may plano sila. Hindi ko lang alam kung ano yung mga detalye sa mga susunod. Hi, Tita Josie Aison. Ayan. And Tita Mayang, di ba? Oh, ayan. Oh, di ba? Oh. Ayan, si Tito Donggol. Ayan. Oh, di ba?
Binalibag ko nga eh. Kasi nagulat ako dahil
Web, Tita Gemma, Tita Janet, ayan. Pretty eyes. Oh, pa-cute, di ba? So, ayan. Oh, <laughs> may pa ganon. Oh, sino ka dyan, di ba? Oo, oo. Okay, sinasabi sila. Pak? Pak? <laughs> Oh, di ba? <laughs> Alam na yun, guys. <laughs> Oh, may pinag-uusapan sila, di ba? May mga pagkamarites sila ho, no? Hindi masyado halata. Seryoso sa mga pinagagawa nila. Ayan. Ha? What? What? Oh, di ba? Uy! Oh. <laughs> <laughs> Oh, pak. Oh, di ba?
Sa taas.
<laughs> Oh, di ba guys? Oh, pak.
Kita pala yung dalaga.
Meron po silang <laughs> tinitingnan. May pinagkukwentuhan sila. Napakaseryoso po ng kanilang usapan, guys. O, di ba? <laughs> Diyos ko po. Ah, di ba? Ano kaya pinagmamasdan nila? Di ba? Oh, ano pinag-uusapan nila, guys?
Tawid daw sa kabila.
Ah.
Tawid tayo doon.
Hi, G. O, di ba? At ito na nga po, nasurpresa po ako sa gabing ito. Ang oras po niyan ay alas 12 po talaga. Ayan, pakinggan po natin ang kanta nila.
And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.
Tayo daw muna.
Happy birthday!
And now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. And then for the times we were apart. When you close your eyes and know these words are coming from my heart. And I believe you can remember. Oh, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. Oh, that's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.
Mula po sa Servants of PNA, ikaw po ay aming binabati ng happy birthday.
Thank you so much, guys.
Yun! Ayaw mo lumabas, ah. <laughs> May susi ang nanay mo. Ito po.
Ay!
Pipicturean ka yata nila.
Ay.
Wait lang, cellphone mo. Baka malaglag. Yung tatlo pong may birthday this month, andyan din po yung pangalan niyo. <laughs> Tita Mayang, Ate Joy, andyan din po yung pangalan niyo.
Yan.
Ready?
O, sindi ulit. Para sa dalawa.
Oo, dagdagan ng dalawang kandila.
Oo.
Yung kandila niyo sa mga
Na rin. Take two, take two na lang.
Ayan na.
Yan na lang.
Oo.
Ito. Yan. Okay na po.
Ah. Oh, picture kayo.
Happy birthday po.
Happy birthday!
Thank you very much, guys. Thank you so much for support sa lahat ng project for the servant and for the PNA. And wish ko na itong taong ito para sa akin at para sa atin lahat is panibagong simula. And sabi nga is, para tayo naging magkaibigan kung hindi tayo magtutulungan and magkakaunawaan sa bawat isa. And I always na kayo yung kalakasan namin and syempre si Lord. Thank you, Lord, for another year ng aking buhay, another journey. And everyone, thank you so much. And God bless.
Nagpapag-busy, ah.
Are you still 6 a.m. wanting it?
Yeah, yeah, Mass. Yeah.
O, yung mga gusto po manood, open pa po yung ano sa taas.
Ay,
Thank you, Father.
Oh, yeah. You take a picture.
Picture ko po. May talaga po ba?